Ba nating unahin, sir, yung nangyari po sa mga gwardiya nang dahil daw sa scatter na uwi sa singilan ng utang? Ano ba yung mga information na nakaabot po sa inyo po, Colonel sir?
Opo, tatlong gwardiya po from EDSA Security Agency. EDSA Security Agency involving yung tatlo pong personnel nila. Unahin ko po yung biktima, si certain Apo Hakim Abbas Mindalano, resident of Barangay Macabiso, Sultan Mastura po. And then yung dalawang suspects naman po ay si <clears throat> Norhamin Salapandi Disorbong at saka si Abdul Karim Silawanag Kunib. So yun po yung dalawang suspects naman po natin. Ang nangyari po, around mga 9 o'clock in the evening po, yung tatlo po ay doon sa isang posting nila na nagkaroon po ng pagtatalo. Ito po ay nag-ugat sa isang utang na supposed to be ay ibibigay kapalit po with the condition na magpapalitan po sila ng postings. Kaya lang, however, na yung pong biktima ay nakipagpalitan na ng postings, yung pong biktima ay magpapahiram supposed to be ng pera. Kaya lang, ang nangyari lang po is yung posting nila, yun lang po ang nasunod. Samantalang yung pera po na inuutang, hinihiram ng isang suspect po ay hindi po natupad. Kung kaya't after 3 days, binalikan po sila at nagkaroon ng pagtatalo. Doon po nangyari ang putukan. So yun po, kagabi po nagresponde po tayo at sa tulong po ng Public Safety Office, naaresto po natin yung dalawa na nabanggit ko po, si Litz Dobong at saka si Kunib. While ito naman pong si Mindalano ay agad po nating napadala doon po sa CRMC for medical treatment. So yun po ang nangyari po.
Sino sa dalawang suspek ang namaril, Colonel Sir?
Ito po si Norhamin Salapandi Disobong po. Ito po yung nanghihiram sa biktima kay Abu Hakim Abbas Mindalano. Allegedly po, ang hinihiram niya is around 6,000, kapalit nga po ng change ng posting nila. Kaya lang, ang nabigay lang po is around 500 pesos. Kung kaya parang naniningil pa ng inuutang niya itong si Ditsobong po. Yun po yung nangyari. Ito po sa usaping pangungutang po. Misunderstanding po ito. Hindi po sila nagka sa kanilang pag-uusap. Hindi sila nagkasundo po. Yun po yung pangyayari po.
Ayun, hindi po pala simpleng utang, bagkus merong kapalit na pabor, magpapalitan sila ng posting. Pero hindi nagkasundo dahil sa...
Tama po, sir.
Oho.
Opo, tama po yun. Opo, tama po yun.
Ayun.
Opo.
Anong posibleng kasong kakaharapin nitong suspect, gayon din ng kanyang kasama, sir?
Initially po, ay frustrated murder po ang ating piniprepare na case base po doon sa mga informations and witnesses and then yung mga sa pagda-document po natin. So kagabi po, yung pong firearms subject for ano po to, for ballistic po, turnover po natin sa RFU, sa Regional Forensic Unit. Meron din po itong tatlong, allegedly tatlong bala po ang ipinutok. However, dalawa lang po yung lumabas kasi po yung isa po is nag-jam na po sa barrel niya. So hindi na siya lumabas yung ikatlong pundo po. So yun po, yun po yung gagawin natin sa ngayon po.
Kumusta yung biktima? Maswerteng hindi naman daw po napuruhan, sir.
Opo, hindi po siya napuruhan. Hindi po siya napuruhan. Okay na po yung biktima. Malaking bagay po ito kasi siyempre po sa filing ng case, andyan po yung biktima, siya na mismo makakapag-file. At yun po ang kagandahan naman pangyari. Although siyempre ayaw natin ng mga ganitong insidente. Pangalawa po sa buwan na ito ang isang shooting incident po.
Iklaro ko lamang, Colonel Sir, eh, binabanggit na posibleng isa rin po sa dahilan nitong nasabing shooting incident, itong sugal na scatter ba? Meron bang kinalaman to, sir?
Initially, yan po yung nag-surface, pero eventually, through deeper investigation, nalaman po talaga natin through the mouth of the suspect na suspect at saka base po doon sa isang kasama rin po nila na yun nga po ang nangyari, nanghihiram siya with the condition na magpapalitan sila ng posting. However, yun nga po, amount of 500 pesos lamang ang natupad na nagawa na po yung change po ng posting. Yun po talaga ang lumalabas sa ating investigation.
Alright.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Drive Max Coffee. Ligayang tuloy-tuloy!